What's up mga kaoso? Ngayon pupunta tayo sa Kabibi. Maniniwala ba kayo may kabibi sa taas ng bundok na yan? Kasama natin si Oso.
Ogo and Beto.
Saka si Betong. Ayan. Akyat na tayo. Wala ba tayo?
So, akin mo. Akin na yan, baka may ahas.
Tayo.
Mahirap, baka may ahas, baka makasakupa kita malaking puo.
Puo sa ulo.
Yan o, falls yan.
Ayan, falls. Ligo muna tayo sa falls.
Ang ganda ng falls. Ang lakas ng tulo.
Ayan. Ayun, kailangan natin umakyat sa taas para hanapin ang nawawalang kabibi.
Oh, yung falls. Mahina na.
Falls ba yan?
<laughs>
<laughs>
Yan yung sikat, yan yung falls sikat sa Balaring. Yan yung falls na sikat sa Balaring. Nadayo ng mga turista yan.
Ito yung falls.
Nadayo ng mga turista yan. Sabi, yan yung dinadayo ng mga turista.
Pag gusto niyo pumunta dito, hanapin niyo lang si Oso. Yan ang mini falls.
Mini falls.
Ay, sa baba. Nandiyan yung mini falls. Kailangan pa natin umakyat pataas para
Ang gago.
marating natin ang kabibi.
So,
Maniniwala ba kayong may kabibi sa taas ng bundok?
maniwala yan.
Paano kaya nagkakabibi dyan, ano?
Ay, sabi dito yung dati dapat na ito. Yung ating Marinduque.
Tingnan natin kung totoo nga.
Ha, malapit na tayo sa tower.
Sige lang.
Tong! Gasolina! Ang pagod. Kaya mo na, Bitong.
Pahinga mo tayo, pahinga.
May mo na akong gasolina. Sana ubusan ako ng stock.
Diba? <laughs> Wow, Miggy.
Tawa-tawa si ano, si Betong.
Yan yung aming ano, kanang kamay. Siya ang naghahanap ng essence treasure. Aba, mauntog pa eh.
Yes. Ito ba danon?
Hindi.
Ano yung diretsyo nito?
Wala, madamo yan.
Ha?
<laughs> Madamo yan. Ah! Sabi ko sa'yo ay! Bawal yan!
Bawal to.
May tao, kala ko tayo lang dito sa bundok, may tao pa pala dito. Matay, sino kasama mo? Sino kasama mo?
Bakit?
Yung vlog mo yan. Sikat yan. Vlogger dati yan.
Gawa kami video.
Yung video mo, vlogger yan. Yan.
<laughs> Ah!
Ah!
Kami kabibi daw dito.
Ha?
May kabibi.
Kabibi?
Hanapin mo gabi.
Nahanap namin yung kabibi.
Ano?
Wala dito ang kabibi.
Ha?
Wala.
Manglit.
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 Manglit. Sino mo alam yan?
Ay, yung ano eh.
Oh.
Damo?
Oh. Yun. Alam mo rin pala. Manglit yun. Damo.
Ah, manglit yung damo.
<laughs> Kabibi.
Kabibi pa! Yung kabibi na nasa dagat yun.
Ha? Meron daw sa bundok.
May manglit. Yan. Interview mo.
Ah!
Turo mo sa amin ta.
Tao.
Oh.
Pagod na pagod na talaga kami hanapin yung sinasabi manglit.
Kaya na pa namin nahanap yung kabibi dito sa bundok.
Walang kabibi.
Ha?
Walang kabibi.
Meron.
Manglit.
May kabibi dito.
Sabi mo dyan. Oh, saan ka? Wrong turn! At hindi kita daan. Zero. Kaya basayap yan, basayap. Ang gagawin. Kabibi. Ang hirap magat na kabibi.
Mahirap maghanap ng kabibi sa bundok. Baka tayo maligaw.
Jam, lamang. Natin yung super duwatin natin. <laughs> Pag ito kahanap natin maghapon, hindi natin makita.
Ito na yung pinakatuktok ng bundok. Nakikita nyo sa baba. Ayan, dagat. Yun yung dagat. Nung isang araw pumunta kami dito, kumuha kami ng kambing. Pero bumaba din agad kami. Pero yung kabibi, hindi namin napuntahan. Pagod. Chocard! Kasama din kabibi.
Pasag-pasag na yun.
Ha?
Pasag-pasag na yun. Hindi na buo.
Ah, videoan ko nga.
Ay, nandun sa dulo dun. Inago ako.
Saan dulo? Ang pagod.
Pagod nga.
Init ah.
Gawa akong video.
Saan yun?
Yan. Yung may kanal man dun eh.
Kanal.
Biyak-biyak na nga ni.
Saan kaya di siya may kaingin ni ano?
Eh, di ba taga mo ko na yung malaking balingoy.
Ang balingoy niya.
Yung malaki. May kalabo na tanim. Tanda mo yun.
Yan nandun siya may bukana.
Oo. Bandang babalang nun.
Pababa pa ulit tayo.
Tas kanal. Kinala pa.
Asa nga ibang, asa maging balingoy dun dati?
Eh, buwan na eh. Nabuwan na yung balingoy.
Pati yung kaingin ni ano ni si ano, yung nabubuhay pa si Tang Leo.
Ah, oo. Kay Fred yun. Kay Fred at kay Kalabog.
Hmm?
Doon kaingin.
Okay.
Ang ginagawa ko eh.
Dito kayo nagluto, yung card.
Ang tapat din.
Ha?
Nasa kanal ba sa kanal?
Ayun, madaling yung kusting.
Ay, lain lain na kusting, hindi kusting na inagawa ko kanal eh.
Ah, hindi.
Baba.
Bawa, hindi mo madamo dun.
Ha?
Hindi mo madamo.
Hindi man.
Okay, pahinga muna.
Pag hindi mo makita yung nandun sa may kwan, diyan sa kanal, papunta yung nandun sa, may alam mo yung sampalok dati.
Saan? Oh.
Nagiba.
Hmm.
Pinagkainginan ko, alam mo yun.
Hmm.
Doon. May sampalok nagiba na ron. May tik-tik na yun. Nasa puno ng kahoy na bali. Mababa. Na kulay brown yung puno.
Hmm.
May awan yun, tiniktikan ko na yun. Kita ninyo yun. Nagawa ko eh. Ang gawin pa ako kami.
Galing kayo.
Tara.
Saka kayo.
Tara, hanapin natin. Pagod. Pagod na.
Eh, nga.
Baba kayo mamaya. Hindi kayo pumunta kagabi doon?
Eh, tamad ako.
Ha?
Tamad.
Wala, ito ka. <laughs> Antok na over.
Ha? Magapaurungan pa yata dun ah.
Saan?
Dun.
Saan?
Kaya kayo dimi.
Kanila?
So, ado si ano. Kuda.
Ba't daw ka doon sa kanila?
So.
Ako na ganito ng kwan eh.
Ay, tito ka kagabi?
Ha?
Gabi?
Singapore yan.
Ah, Singapore kayo? Tara.
Saka kayo, wala po. Makita ninyo yun.
Balinghoy.
Balik tayo. Nasa baba daw. Ang dami yan do, kalabasa. Balik tayo sa baba. Nasaan daw banda? Sa may ilog? Tara, punta natin.
Ano ba?
Ha?
Ito kapag ganapin ko sa kita bigyan nila.
Alam mo pa kung nasaan.
Ano ko yun sa balinghoy na malaking puno sa.
Kunin natin yung balinghoy.
Ha?
<laughs> Kunin natin yung balinghoy.
Malaking puno din ninyo.
Ha?
Ano malaking puno? <clears throat> Yung kanal.
So, ayun, nadaanan natin doon kanina. Yung nadaanan natin doon kanina.
Wala yun.
Ah, wala kayo.
So, alam mo yung balinghoy na malaking puno doon? Wala. <laughs> Talaga. Alam daw. Kamusta yung nasa likuran?
Ito, ang dami silo. Oh, sino? Doon ka lulutuin mamaya. Doon ka lulutuin sa ano? Sa kabibi.
Malaking puno balinghoy. Yan yun.
Ha?
Binuwari.
Balinghoy, malaking puno.
Meron dito sa balinghoy puno, malaking puno. Si Treasure. Ay, si Treasure. Mahantay tayo ng malaking pabili. Baliwari.
Diyan banda.
Tanga, huntong yata tayo dito ah. Bakit tumitabo? <laughs> Ricardo, nasaan ay nasabi mo? Na pinapahirapan mo. Muntik yun.
Ang naman yun. Nahirapan tayo paghanap ng kabibi ah. Ganda, manguha na lang nito.
Ha? Nasaan?
Ang dami dyan oh.
<laughs> Oh, ligaw na yata tayo. Mga kauso, naliligaw na kami.
Dalaan. <laughs> Asan yung balingon na yun?
Ay, may papaya naman pala rin. Sa may ilog daw.
Hindi na, oh, irim kanal din na.
Saan kayong kanal?
<laughs> Punta na kita tabi dagat doon yung kabibi. <laughs>
<laughs> Kabibi sa bundok.
Balingon.
Yan ang hanapin natin. Titignan nga natin kung totoong may kabibi sa bundok.
Ah, dini pala.
Saan?
Dini, oh, tanda ko na, dini. Tagal ko hindi napunta dito. Hindi alam yung
Ayan mga kauso. Nakita na ang daan. Tamang daan nga ba?
ano dini?
Oso.
Ha?
Saan?
Dini.
Niloloko mo yata kami ah.
Tangan ang dami. Yung, wala yung lugar do.
Baka may ahas dito.
Eh, hindi ko alam kung may kabibi na yun. Saan eh? Balingoy na buwan na yun. Hindi kita sa kabila.
Oh, balik na naman tayo.
Dini, oh. Ano, may kanal dyan, may kanal dyan.
Yan. Paano nga magkakakabibi dito sa taas ng bundok? Ay, bundok ito? <laughs> Pa? Maniniwala ka may kabibi sa taas ng bundok? Ito tayo ng ikot ah.
May kanal dyan eh. Dito lang sa may kanal.
Baka dito sa baba.
Dito sa may kanal.
May ilang daan taon na kaya itong kabibing ito.
Bakit may kanal naman? Balingoy. Dito na may balingoy.
Asa yung may balinghoy? Para tayo nag-treasure hunting ah.
Diyan pa lang. Hanapin ko muna.
Ayos ka lang dyan? Ha? Ibababa natin yun sa ano, may tabing dagat at ibebenta natin.
Hindi napagluloko yata kita nitong kardo ah.
Yung mga kauso, hinahanap pa namin yung kabibi. Pero may kabibi talaga dito. Pero hindi ko pa rin nakikita. <laughs>
Ay,
Titingnan natin kung talagang may kabibi nga. Pero mga ilang daang taon na yon.
lahat ng nakakalam nyo na.
Ha?
Ano natin? Dito yung balingoy eh.
Asan yung balinghoy daw na tumba?
Ah! Nadiwarit yung kardo. Hindi mo na pag-arap. Parang nadiwarit.
Ano, nakita mo na?
Paano? Hanapin natin.
O mga kauso, hindi pa natin nakikita. Pero yung hinahanap natin, yung malaki talagang kabibi. Mga, siguro mga ilang di pa yon? Isang di pa?
75.
Pagod si Kauso.
Ang pagod. Halos maikot namin buong Marinduque. Wala pa nakikita ang kabibi. Then, oh. Kabibi lang. Mangap na lang kita ng kabuti.
Gat lang tayo ng bingi. Ayun nga no. Ayun na nga. Wala pa rin.
Dini. Maliligaw pa sa maliligaw.
Yung mga kauso, naikot na namin pero hindi pa rin makita. Pero meron talaga.
Pero talaga huwag kayo mainip.
Huwag kayo mainip. Makikita din natin yun.
Dito lang yun.
Kabibi na sinasabi nila.
Oh, aba, oh.
Oh. Ano yan? Oh.
Palayok.
Palayok pa. Ba't may palayok dito?
Dito ay dating tira ng mga dito. Mga kauno at katribo.
Ito yun, malaking puno. Oh. Parang, oh. Wari mo, wari, oh.
Yan na siguro yun. Kabibi nga no. Oh.
Oh, bibi.
Yan. Tingnan natin. Kabibi.
Maliit pa ito. Yung malaki hindi pa nakikita. <laughs>
Kabibi nga. Paano kayo nagkakabibi dito?
Ibig sabihin, yung dagat ito dati pala. Mahirap na magbot-bot dito yan.
Kabibi. Laki nito ah. Paano nagkakabibi sa taas ng bundok? <laughs> Ang tanong. Kabuhatin mo na.
Dala bitong. Bigat bitong.
Bigat nga yan. Ayun nga mga kauso, ano. Nakakita tayo dito ng kabibi pero maliit siya. Ang hinahanap natin,
Yung malaki.
yung malaki. Ayun oh.
Mga ilan daan, mga ilan taon na kaya, ano?
Ilang taon na kaya yan?
Mga ilan libong taon.
Kinari.
Oh, may perlas na yung ganyan kalaki na yan, ano?
Ha?
Wala pa yan.
Ayun mga kauso, ano. Nandito tayo sa taas ng bundok. Ayan. Kung nakikita nyo, taas ng bundok yan. Ay sige. Paring oso.
Naantok na.
Antok na. Hanapin natin malaki.
May malaki. Hindi natin makita wari. Oh, sabi ko dyan na.
Iwan na namin to kasi hindi na pwedeng dalhin yan. Mabigat. Mga kauso. Ikot na naman tayo para makita natin talagang hinahanap natin malaking kabibi.
Ayun mga kauso, hindi natin nakita yung malaking kabibi. Ang nakita lang natin ay yung maliit.
Sabi mo, nabinta na. Nakuha na ito.
Nakakuha na yata. Ngayon, pababa na kami ng bundok. Shout out! <laughs>
Kita. Ano doon sa hapon?
Baba na naman tayo sa bundok. Ay, ito, hinukay talaga ng ganito. Nadaanan ng ano, tubig.
Tubig na sa talaga yan. Sabi dati dagat daw ito.
Ito dati, dagat.
Sabi nila. Baka nagbulis na ay. Yung agta, mabubalasad ka. Mahina pala yung tulo na rin.
Ha?
Mahina yung tulo.
Yung pulse mo?
Ay, ang turista na dahil pala dyan.
Wala ng tubig, naiga na.
Kaya na iyo. Agya na ang tulo.
Mahina ng tulo. Bukal siguro yan ano. Bukal galing.
Ay, mina ang tulo pala niya. Kaya pinaglabiruan din nila oh.
Ayun mga koso, andito na tayo sa baba. At nakababa na tayo ng bundok.
At na, tara na ang Ba, takaw ng kabahayan. Ha? Oo. Ayun, tayo.
Ha?
Mga ano ba yung lambat? Mga lambat? Ang gago. Tayo mo. Hindi mo yun. Salo. Gago. Uy,
<laughs> Ewan ko nabihis.
ha? Eh! Oh, yung baboy yung sumabit. <laughs> Oo lang yan ba?
Nadali ka ng baboy ano?
Hindi yung galing.
Nadali?
Hindi. Wala talaga.
Ayan. So mga kauso, andito na kami sa baba at dito na nagtatapos ang aming video. Like, share, and subscribe. Takpan mo na yan! <laughs>